Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan at pagkwentuhan ang talaga namang nagva-viral na latest issue ni Ate Erica. Sa istorya nga na ito ay kasama si Kalingap Val Santos Matubang at siya ay pumunta sa dating bahay nila Ate Erica sapagkat may nabalitaan siya na issue patungkol sa kapamilya ni Ate Erica at mga hinaing nito sa kanya. Hindi na kasi doon nakatira si Ate Erica sa kanyang pamilya at iniwan niya na daw ito dahil sa nakaluwag-luwag na o nagkaroon na sila ng pera. Tinawag niya rin daw ang kanyang lola at lola na mukhang pera kaya naman nagkasiraan ang kanilang pamilya pati na rin si Ate Erica.
Wala na sa akin.
Bakit ay parang masamang loob mo sa uh, papo mo?
Eh, ikaw naman magsasabihan ng mukhang kwarta, ganyan. Aba, anong kwarta mo bigyan sa akin? At sasabihin nila,
Siya may sabing mukhang kwarta ka.
si sila mi,
Mukhang kwarta ka daw?
itong tanda kong ito, sabihin ako ng ganyan, walang kaugali.
Hmm, grabe naman. Hindi dapat bilang isang apo, huwag magsalita ng ganon sa lulo na sabihang mukhang pera. Ma- Mali.
Saan sila nanggaling? Sa amin, nagpalaki.
Dito. Dito lumaki. Hmm.
Kami nagparal, kami nagpalaki kanila. Wala silang utang na loob.
Bakit tay, ah, ano, sobrang ano mo sa kanila, hinanakit? Dahil, dahil dyan?
Yung sa mga winiwikan na sa amin na ano, lapastangan yung mag, mga apo nila. Nalapastangan nila kami. Ano.
Hmm.
Kaya ayaw ko na. Hindi, mas hindi kayo magkasurundo. Hindi ko, hindi ko na hinangad na magkaayos,
Talagang napakalaki na nga ng sama ng loob ng lolo ni Ate Erica sa kanya sapagkat nagawa daw nila itong tawagin na mukhang pera. Sabi pa nga ng lolo ni Ate Erica ay ginagawan pa daw nila ng kwento na kunwari ay hindi totoo na may sakit ang kanilang lola. At pagkatapos ay kinukuha daw nila ang pera na nararapat para sa lola ni Ate Erica. Kaya naman grabe at sobrang sama nga ng loob ng lolo ni Ate Erica sa kanya. Sinabi pa nga ng lolo niya na mas maganda na daw hindi sila magkaayos dahil napakasakit talaga at napakasama daw ng ugali ng kanyang apo na hindi niya naman daw inaasahan dahil sila mismo ang nagpalaki dito.
magkaayos pa kami. Maski yung ina niya. Yung ina, wala din namang kwan sa anak.
Anak mo yung ina.
Yun po.
Pero bakit ayaw mong ano, anak mo bagay ito?
Ay, hindi, ma, hindi nga po marunong magpangaral sa anak. Dapat isang magulang, pangaralan niya anak niya para matuwid.
Hmm.
Matuwid yung mga anak nila. Ay, wala. Kampi pa. Hmm, kampi pa dun sa anak.
Kampi pa.
Pinagsisiraan pa nga yung nanay niya. Ah, yan daw ay talagang naghahambog lang, magasakit.
Bakit, bakit ganun sila?
<laughs> Ay, ewan ko doon. Hindi ko alam.
Ha?
Po kasi Kuya Val, natutusan po kasi nung Ilabe.
Ha? Ay, lovers, gumagawa ng kasinungalingan yung iba, no?
Si, opo, yung Ima Torres po ang laging araw-araw ni Sheila may kausap.
Ginagawang kwento.
Emma Torres.
Ima Torres, yung malaki ang mm, Ima Torres po yung kasama.
Lagi yung kausap nila.
Yung, yung namumuno po sa Ilabe.
Mm-hmm.
Parehas sa parehas po sila ni Sheila. Tamang panggawa ng kwento.
Puro paninira.
Ang pangkalkal ng buhay.
Ah, yun lang.
Wala na po kuya, Kuya Bal na kuya
Sabi pa ng lolo ni Ate Erica sa kanya ay meron itong mensahe na pinaparating kay Ate Erica. Sabi nga niya na hin- yung ugali daw nila ay talagang hindi papalampasin ng kanilang lolo dahil para sa kanilang lolo ay panlapastangan ito sapagkat
Bal na kuya niya na desisyon na magkasurundo pa kami.
Hmm? Wala ka nang pala magkasundo kayo. Ano kung patirahin ka sa bahay nilang bago?
Ay, <laughs> dito lang ako sa butukan. Hindi na ako magkita sa gayong mga klaseng tao.
So tay, anong mensahe mo kay siya, sila may kung sakaling nakikinig sa atin?
Ay, kung nakikinig ka naman, sila, sila mi, yung mga asal mong ginagawang ganyan, hindi pwede sa akin. Ayaw ko nung lalapastangan ninyo nagpalaki sa inyo. Ilang taong kayo napa sa amin. Pinaaral kayo, hatid sundo ng motor, kahit maulan. Pero nagawa ninyo sa amin, lola mo ganito. Yun ang masasabi ko sa iyo.
Kay Erica, tay, Erica.
Sa rin po yung parehas ng dalawang parehas lang.
Parehas silang ugali. Bakit? Te, alam mo ba yung ano, yung dahilan bakit binawi ni Jun E yung kalahating milyon na sana pabahay nila Erica kay Kalingap Rab? May alam ka doon?
grabe at napakasama na nga ng loob ng lolo ni Ate Erica sa kanya sapagkat dahil lang sa pera ay talagang nagkawatak-watak sila at nagkagulo ang kanilang pamilya.
Talagang iniwan na nga ni Ate Erica ang kanyang lolo at lola na nagpalaki sa kanya. Kaya naman ito talaga ang hinaing ng lolo ni Ate Erica sa kanya dahil hindi nila lubos na matanggap na ang sarili nilang apo na kanilang pinalaki ng maayos, binihisan at pinag-aral ay ang tao pa talaga na tatalikod sa kanila lalo na sa oras ng kanilang pangangailangan. Kaya naman sa parte ng kanyang lolo ay hindi na rin nais ng kanyang lolo na ayusin ang hidwaan na nagaganap sa kanilang dalawa dahil hindi daw ito katanggap-tanggap.
Alam ka doon na kwento?
Doon po sa pagbawi po ni Sir John A, hindi ko po alam kung saan po napunta yung pera.
Mm.
Kasi magkausap na po na sila ni Sheila May.
Okay.
Opo.
Ibig sabihin, mayroong malaking factor si Sheila May kung bakit binawi yung pera kay Kalingap Rab para sa pabahay ni Erica.
Opo, kasi ganito, kasi parang ang, kasi ganito po kasi no, nung pag po binablog po si Erica ni si, ni Sir, ni Sir Kalinga Rab, eh, alam na po ni Sheila May ang parang pinag-usapan na po nila ni Sir John A.
Ni Kalingap Rab. Mm. Mga Kalingap, mga kaibigan, ulit niyo ang paglingkod, Val Santos Matubang. Simpleng tao, ordinaryong vloggers, YouTuber, mga Kalingap, na handa maglingkod po sa ating mga kaya. Ito po mga kaibigan, ako nasa bahay ngayon nila, ano, yung uh, nila tita, saka lolo po nila.
Dahil nga pumunta si Kalingap Val sa bahay nila Ate Erica ay marami ring nalaman ng mga manonood tungkol sa hidwaan ni Bye!